Saan kaya ako pupunta nito? Wala na akong makain, nagugutom na ako. Ayun, may babae. Ate, pengi po pagkain. Yak, umalis ka nga dito. Sige po, pasensya na. Ba't kaya ang sama ng babaeng yun? Siguro kulang sa aruga. Ah, ma'am, pwede po mag-report? Di, di po pwede, di po kami naniniwala sa tulad nyo pag na-report. So, pwede po umalis na po kayo? Ah, okay po. Pwede ba kitang ampunin? Sige po, pwedeng pwede. Okay, tara na. Mag-clothes ka na. Salamat po sa pag-ampun sa akin. Nakapagpalit na po ako. Sarap matulog, ang lambot ng kama. Lalayas na ako, nahihiya na ako. Nasaan kaya yung batang yun? Maghintay po tayo sa part two.